Usap-usapan ng mga netizens ang naging umano'y reaksyon at komento ni Miss Universe 1969 Gloria Diaz laban sa aktor at senatorial candidate na si Philip Salvador. Isang video kasi ni Philip ang kumakalat online kung saan mapapanood dito na pinangungunahan niya ang taong bayan sa pagsigaw ng "Bring Him Home." Ang panawagang ito ay isinisigaw ng mga taga-suporta ni dating Pangulong Rodrigo Duterte matapos dakpin ng International Criminal Court noong Marso 11 dahil sa kasong Crimes Against Humanity, kaugnay pa rin ng War on Drugs sa kanyang nagdaang administrasyon. Tila nakarating kay Gloria ang nabanggit na video at nagkomento sa comment section ng "Yung anak mo padalhan mo ng pera." Tila ikinatuwa naman ito ng mga netizens at ibinahagi sa social media ang naging panunupalpal ng beauty queen actress kay Philip Salvador. Si Philip ay dating karelasyon ni Queen All of Media Kris Aquino at ama ng panganay niyang si Joss. Samantala, wala pang tugon, reaksyon o pahayag ang kampo nina Philip o ni Gloria tungkol dito. Si Philip ay tumatakbong senator sa 2025 national and local elections sa ilalim ng Partido ng Demokratiko Pilipino Lakas ng Bayan ni dating Pangulong Rodrigo Duterte.